Hi guys, magandang gabi po sa lahat, lalong-lalo na po sa aking mga kapwa security personnel at kung saan man po nakaabot ang aking mga video. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito ay magbibigay ako sa inyo ng tip kung paano nga ba mapabilis ang resulta or kung paano mapabilis na ma-evaluate ang inyong neuro drug test sa loob ng Camp Crame. So syempre, bago po natin ipagpatuloy, intro muna tayo. So yun mga 59, kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial video regarding sa security, regarding sa mga report na pwede nyo pong mapulutan ng aral at pwede nyo pong gawing reference sa ating trabaho. Okay? So ngayon mga 59 ay magbibigay lamang ako sa inyo ng tip kung paano mapabilis ma-evaluate ang inyong neuro. Okay? So dahil ngayon mga 59 talagang marami pong nagko-comment sa atin. Ayan po, no? Yan. Marami po silang tanong, bakit ganito daw, matagal na po ang kanilang license, merong 6 months na, merong 3 months na na nagpalakad o nagpaayos ng kanilang license. So until now, wala pa rin pong resulta. So sa hindi pa po nakakaalam, ngayon po talaga ay napakahigpit po talaga ngayon sa Camp Crame pagdating po sa neuro. So talagang ini-evaluate nila ng maayos ang mga neuro. At kung kayo po kasi ay magpa-non-appearance, ay talagang matagal po kasi nga by batch po yan pinapasok sa loob ng Camp Crame. So kung non-appearance kayo, matagal po kasi siyempre pag sinabi natin non-appearance, siyempre hindi kayo pupunta. So kukontakin nyo lang at sabihin nyo magpa-non-appearance kayo. So yun nga ay matagal po talaga. Kasi nga po ay by batch po ang pagpasok ng mga neuro result galing sa mga neuro center or sa training center. Kaya po ay siyempre tumatagal. So pag na-reject pa po ang inyong neuro, ilalabas po yan ng Crame, then pag pasa nyo ulit, sa sunod na siya na batch. So lalo siyang tatagal. So maabot po ng halos 3 months ang tinatagal po ng ating mga neuro sa loob ng Camp Crame. So ngayon mga 59, itong tip na ito na bibigay sa inyo, effective po ito. So kapag kayo po ay magpa-non-appearance or sabihin natin captured ang inyong transaction sa inyong license, so ang gagawin ninyo mga 59 ay dapat kayo po ang personal na mag-exam ng inyong neuro doon sa training center kung saan kayo magpaayos ng inyong license. Dahil po kapag ikaw mismo ang mag-take ng exam sa neuro mo, so binibigyan po nila yan ng priority sa loob ng Camp Crame.
So take note mga 59, mabilis po ang resulta ng evaluation kapag kayo po mismo personally ang mag-take ng exam ng inyong neuro sa isa mga training center or sa mga neuro center. Dahil binibigyan po yan ng priority ng Camp Crame. So yan po ang inauna nila kumbaga. So within 7 to 10 days, lalabas na po yan ng inyong neuro, na-evaluate na po yan. Then ipapasok na po ang inyong 215 sa Camp Crame for capturing na po ng inyong license. So yun lang po ang magiging technique natin dyan para mapabilis po ang inyong siyempre pag renew or pagkuha ng license. So yun mga 59, sana kahit papaano ay makatulong sa inyo ng malaki yung aking tip na binigay sa inyo para kahit papaano ay hindi kayo mag-worry. Kung alanganin na ang inyong license, malapit nang ma-expired, so much better na kayo na po ang mag-take ng inyong neuro exam para mas mabilis po ma-process. Kahit non-appearance po kayo or captured man kayo. So mas mabilis po yun. Okay? So yun mga 59, sana po ay nakatulong sa inyo ang video ito. Sana po ay bigyan niyo po ako ng isang like, share, and of course mag-comment pa kayo down below sa ating comment section para ma-address ko kagad kung ano pa ang inyong mga concern. So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. God bless us all.